Mga sirang pagkain at tubig, pati na po ang mga butas-butas na damit. Kabilang yan sa mga natanggap na donasyon ng mga apektado ng landslide sa Maco, Davao de Oro. Kaya naman nakikiusap ang LGU na magkaroon sana raw naman ng konting konsiderasyon ang mga nagbibigay. Narito ang aking pampagising na balita. Imbes na mga silya at upuan, folding bed at mga tumpok ng damit ang nakapwesto ngayon sa loob ng mga classroom na ito sa Mawab, Davao de Oro. Ito ang mahigit isang linggo ng eksena sa 12 eskwelahan na nagsisilbing evacuation centers ng mga lumikas na residente. Kasunod yan ng malawakang landslide sa bayan ng Maco, Davao de Oro noong isang linggo. Pero kahit may mga bakwit, muling binuksan ng Nuevo Iloco National High School para magbalik eskwela ang mga bata. Pinagamit muna ang isang gusali na nagsisilbing opisina ng mga guro. Nakatakda itong ipagawa dahil sa mga sira tuwing umuulan, bagay na sasamantalahin daw muna habang maaraw naman ang panahon.
Yeah, yun talaga ang pinaka main line kung bakit we resume our classes para hindi mahuli yung learning ng mga bata.
Limitado lamang sa mga core subjects gaya ng science, math, English at reading ang pag-aaralan sa face-to-face classes na shifting ngayon ng sistema. Isinasali rin nila sa klase pati ang mga apektadong estudyante na nasa evacuation center.
Para ma-divert yung ano nila kasi ma-divert yung attention nila na para bang bored sila sa kanilang evacuation centers o ano. And then we also decided na why not invite them para at least anyway we have the same ano man, even modules, we have the same modules.
Sa kabuuan, mahigit 4,000 estudyante sa Davao de Oro ang apektado. Iniipon naman sa covered court na ito ang lahat ng mga donasyong natatanggap. Pero bago ipamahagi, sinusuri raw muna ito ng lokal na pamahalaan, lalo na ang mga inuming tubig at pagkain.
Yes, sir. Meron ng findings po. Kaya na may content of E. coli, yung makasira ng tiyan, meron na po. In fact, even the canned goods, meron na nakita na expired na. So, hindi rin natin masisi yung nagbili kasi yung business they're taking on the opportunity din. Siguro pinamix na yung
Masusi ring binubusisi at hinihiwalay ng mga volunteers ang natatanggap ng mga donasyong damit. Yan ay kahit hiling nila, bawasan na raw sana ang mga ganitong ibinibigay. Hindi naman daw sa namimili pero hiling lamang ng mga apektadong residente sa mga magbibigay ng donasyon, konti naman daw sanang konsiderasyon ang ilan daw kasi sa mga natatanggap nilang damit. Gaya na lamang ng shorts na ito, eh halos napakalaki na ng sira o butas na hindi mo na magagamit. Isa lamang ito sa gabundok na rin ng mga damit, underwear at iba pa mga tela na halos hindi na mapakinabangan.
May insidente na rin daw ng nakawan. Isang alagang baboy daw ang nawala. Pero paglilinaw ng mga otoridad, nangyari raw yan nung kasagsagan ng paglikas ng mga residente.
Nasalisihan lang siguro ba? O baka lumabas yun sa kuan, tangkal yung sa kulungan yung livestock niya.
Paniniguro ng Maco LGU, may nakabantay namang mga pulis at militar sa mga iniwan at kinandadong bahay at ari-arian. Kasabay nito ang nagpapatuloy pa ring search and retrieval operations. Sa huling tala, lumobo pa sa 90 ang patay, 32 ang sugatan, habang halos 40 pa rin ang nawawala. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.